Good morning, Alicia, no? Medyo nabulabog tayo dito umagang-umaga. May mga madaming mga motor na mga ang bibilis tumakbo. So, kaya tayo naman medyo na-curious. Kaya napa-vlog tayo ng umagang-umaga. Kaya hagilapin natin itong mga grupong to at magtanong tayo kung ano meron at bakit ang dami nila at ang aga-aga nila. Tara! So, mga iba't ibang grupo ito. Mula dito sa Zamboanga Peninsula. Nagkaka-iba't ibang mga bayan to sila nanggaling at iba't ibang mga grupo. Pero nagsasama-sama sa isang okasyon na tulad nito. And yun nga, isa sa inaabangan natin dito is si Jet Li. Oh.
Basta gyud na sticker. Alam na. Photo ops, 2 minutes interval. Ma'am, sir.
Ano meron, sir?
May kuan, Sibugay Loop.
Sibugay Loop. Saan mo gikan? Nasa gikan?
Gikan pa ni sila og kuan, gikan ni og Kapitol. Dayon first nilang photo ops diri Alicia.
Oh.
First photo ops, then ikaduhang photo ops sa Malangas, and then Buug, and then dayon Bayug. Padulong pa ni sila og balik ni sila Imelda, padulong og Naga.
Bayog.
Naga, then padulong og Tampilisan. Photo ops sila Tampilisan, dayon padulong Liloy, Liloy to Labason, Labason to Kalawit, dayon Gatas, then balik sila sa Sibugay, Zamboanga Sibugay Rotunda.
So, murag tibuok sa Zamboanga Peninsula yung kuan ani, dagan.
Ron total nila 360 kilometer nila hang dagan nila.
Mga
As Jet Li ron, Jet Li abangan.
legit ni, pila ni ka motor na ron?
Pero actually mga 300 ka pins sila.
300 ka motor. So si Jet Li na.
Kinalasan si Jet Li ron.
Okay. Madami-dami dito sila. So sabi nga nung na-interview natin, more than 300. So first stop, Alicia. So, ang dami nito. Kung ano-anong mga itsurang mga motor.
Hello! Team Zamboanga.
Shout out Team Sapsay.
Kumusta biyahe, sir?
Okay ra, boss.
Asa, taga-asa ka, sir?
Sa mga kasi buga, Artilim lang.
Artilim lang ka. Kaning mga kauban nimo taga-asa man eh, pareho mo taga Artilim?
Dili na, yung mga taga Zamboanga City, Zamboanga del Sur, Zamboanga del Norte.
Ana, at giunsa ninyo pagkuan, pagka buklod-buklod, pagka kaisa? Kanang sa group chat, grupo?
Yeah, na i-post sa Facebook.
Ah, dai grupo.
Yeah.
Kailan nimo ning mga tawhanan ni dili?
Ang uban kailan, ang uban dili.
Ang uban dili. <laughs> Tugi atangan Jet Li ani ron. Mga rati gito. <laughs> Ha? Ya gina? Ingon wala pa daw.
Kinaulayan na sila.
Panglas daw ha?
Ginalasan na silang Jet Li.
Kinalasan. Ito mga kwanto, mga tribido. <laughs> Mga tribido to. <laughs> Makulong. <laughs> So ito na yata. Medyo sumadami-dami ito sila talaga. Kani isa ra ni ka grupo mga motor.
Ah, lahi-lahi ni siya, sir.
Ah, baba, kamo ikaw unsang grupo nimo?
Oo. Marshal lang mi pud dire.
Oh, Marshal, mga marshal lang.
Marshal kami.
So, kamo kauban lang pud mo sila ha jud.
Ang ako ang bana ning apil ani nga kuan event.
Ah, okay. So then ikaw ni uban na lang ka para mag-marshal na lang pod para pod mag-guide sila.
Oo.
Okay. So, salamat sa pagkakataon. Ayun na nga no, mga kayami no, napag-alaman natin na mga motor riders pala to ng Zamboanga Peninsula. Iba't ibang grupo ito. Sir, taga saan ka, sir?
Welcome. Galiloy.
Anong grupo mo?
Cool. Nataron dire para sa araw na Sibugay. At ngayon ninyo si Jet Li mo labay ron dire. Kasunod ko sila, kasunod.
Kano sa kay araw ng Sibugay, sir?
Karong February 20
So kaning nga okasyon, kaning inyong grupo ron, unsa ba tawag ani kaning?
1, Sibugay Motorismo Loop.
So kani day nga gihimo ninyo ron in connection ni sa araw na Sibugay.
Araw na Sibugay.
Ah, okay. Oh. And of course, sabi nung na-interview natin kanina, andito daw kasama nila si Jet Li ngayon, yung isang sikat na vlogger na motor rider din, si Miss Jet Li. Ito naman siya.
Zamboanga Federation Riders Club President, United Riders Club Philippines, Zamboanga City Chapter. Ito nga ang kagandahan dito sa motorcade nila, mga kayami, dahil sila mismo may kasama silang marshal para siyang mamahala ng kanilang pagdating at kanilang pag-alis sa isang lugar. Curious lang pod ko kay naa man po'y mga kapulisan dayon nga ni nakabantay and naa man po'y mga CBO and mga peacekeeping force. So kani sila taga asa ito, sir?
Concepcion.
Taga Concepcion. So kanus alang mo nakabalo nga naay mga motorcade karon?
Gapon.
Giingnan mo gapon, kinsa giingon sa inyo, sir?
Si Incabo.
Si Kapitan?
Si Incabo taga do.
Kuan tawagan ning si Sir Fernandez.
Ah,
Ano may under me sa kuan sa GPC, PNP.
Kay sa pulis mismo, sila mismo ang nag-ingon. So, ayun no, taga Barangay Concepcion. After this, asa mo moadto gani, sir?
Kuan ra diri ra. Alicia.
Alicia ra. Then balik na po mo Concepcion.
Pag man eh balik mo Concepcion.
So, kani dahil sila augmentation dahil ni sila no, mismo ang kapulisan daw ang nagkontak sa ilaha para sila maka guide o maka-control sa motorcade nga naa karon nga gipahigayon ning atong lungsod. Nandito na si Idol Jet Li, no? Pa-selfie tayo, pa-picture. Tayo kay Miss Jet Li. Go! Sa wakas, nakita na natin at nakasalamuha na natin yung isa sa mga sikat na motor riders, ang maganda at sexy na si Miss Jet Li. Sa mga motorista, maligayang paglalakbay at welcome sa bayan ng Alicia, Zamboanga, Sibugay.